Hello mga kabum! Welcome back to our channel. Simpleng tutorial naman po ulit para po sa ating mga videos. Ituturo ko po paano po ba maglagay ng ganitong hashtag. Punta po tayo ng YouTube. YouTube natin. Tapos, pipindutin lang po natin tong ating icon. Yan. At pagkatapos po, itong your channel. Loading. Tapos, ito po ang ating videos. Pag nasa videos na po tayo, pipindutin natin itong tatlong dot. Kung makikita nyo itong tatlong dot, pindutin lang yan. Tapos, itong edit. Okay. Tapos, ito na po tayo sa video natin na napili. Itong sa description po natin, sa may pinaka ilalim, ito, sa pinaka panghuling bahagi, dito, dito po tayo maglalagay ng hashtag. Hashtag. Tatlong, tatlong hashtag po maaari natin siyang ilagay. Make sure po na dikit-dikit po para magkaroon po siya ng highlight na blue. Tatlong hashtag lang po ang kailangan natin. Type po tayo kung ano man yung title ninyo. Okay. Kung ano man po yung title nyo, kayo na po bahala. Ito na yung panghuli kong hashtag. Okay. Tapos, pagka no, meron na niyan, save na po natin. Yan. Tapos, tignan na natin kung na-save siya.
Loading po. Mahina ang net ko. So, ayun na po. Yan na po yung kalalabasan. Marami pong salamat sa inyong panonood sa aking simpleng tutorial. Sana po ay meron akong naibahagi sa inyo. Kita-kita po muli. Maraming salamat. Paalam!